Nagkaroon na rin ba kayo ng ganito? Yan yung dalawa kong videos na na-mute o tinanggalan ng audio. Kaya makikita nyo guys, meron siyang red doon sa taas ng video. Dahil daw po, gumamit ako ng music na may copyright. Kahit pa yung music guys ay kinuha ko sa Licensed Music Library. So guys, kung magkaroon din kayo ng muted videos, huwag kayong kabahan dahil madali lang naman yang ayusin. Kung ano yung ginawa ko, step by step, panoorin nyo to guys.
I-open ang profile or page, pindutin ang more, pindutin ang Reels. Ito guys, yung dalawa kong muted videos. I-open natin tong isa guys. Ayan po, mapapansin nyo na wala na itong music, pati yung boses ko ay wala na rin. Ang nakalagay dito ay muted due to copyright claim. Pindutin po natin itong 3 dots sa ibaba. Pindutin ang replace audio. Bago natin i-continue guys, itap muna natin itong learn more. Dito tayo sa my audio is muted on a published reel. Basahin po ito ng mabuti para malaman natin kung bakit tayo nagkaroon ng copyright claim at kung ano ang dapat nating gawin. Balik po tayo. Pindutin ang continue. Mamili po tayo dito sa music library kung ano ang music na gusto nating ilagay sa ating video. Pindutin ang right arrow para mapakinggan ang music. Kung okay na po yan, pwede na po nating itap ang music na napili natin. Kung okay na po, pindutin ang update. The audio in your reel is being updated. So maghintay po tayo ng ilang minutes para ma-update yung ating music. So ayan guys, nawala na yung muted label doon sa taas ng video. So i-open po natin yung video na yan. This reel has been edited. So guys, mapapansin nyo na napalitan na natin yung music. Pero yung boses ko ay hindi na bumalik. So guys, ang ibig palang sabihin, kapag nag-replace tayo ng audio, mapapalitan natin yung music, pero yung boses natin habang tayo ay nagsasalita ay hindi na pwedeng maibalik. So ayan guys, wala na yung muted label sa taas ng video.